Ay, ito nga palang ganap kahapon. O, ayan, dumayo nga pala kaming nakilapang ng Samji. Oo, yun. O, syempre, bago yan. Andito pa kami sa bahay, tulog pa ang kulasa ko. Inaabang ako siyang magising at nang magising ay kumain ng pajibat. At heto naman ako, ayan, uurong ako lahat ng mga natirang urungin ng gabi. Syempre, bago tayo umalis, kailangan malinis ang ating bahay. Ito walang matirang hugasin. So, ayan, pagkatapos ko nga niyang malinis na yan at kumayak naman kaming mag-ina. So, eto, nakagayak na kami. O, oh, aruy, for the go na. O, ayan, nagsara na ako ng tindahan at ng aming bahay. Heto nga't naiinip na ang kulasa ko, kaya hintay ng jeep, wala naman dumaraan. So, ayun, sabi ko, magantay-antay lang. Pero heto, may to the rescue kami. Dumating nga pala si kuya niya at ang tita niya. Isasabay na kami pag-uwi. Galing din pala sila dito sa Bustos para humanap ng pang Samji. Heto nga, for the go na kami at ang kulasa ko ay natanggal ang inip, natuwa na siya dahil nakasakay na kami. Heto nga, hinihintay namin sila dahil bumibili sila ng meat para sa Samji. Oo, iyon, nasa meat shop kami. No, pagkabili nga niya ay umuwi na kami. Ay, hindi pa pala dahil dadaan pa raw pala kami ng grocery. So, heto, nasa grocery kami. Bumili kami ng mga iba pa kakailanganin para sa aming food trip na Samji. Bumili ng hotdog, ham. At pagkatapos nga niya, umuwi na kami ng bahay. Nandito nga pala ako sa Suliban ngayon at tinutusan ko yung mga batang maghiwa-hiwa. Pagkatapos nga niya, no, inayos na namin ang lahat ng mga lulutuin para mamaya. Gumawa nga pala ako ng on the spot na kimchi. Wala nang fermenting yan. Ayan, naglagay ako ng asin sa may pechay bagyo. Pagkatapos, syempre, mekos-mekos natin yan. At mamaya na natin gagawin. So, ayun, pagkatapos niyan, sinet aside ko na yan. Mamaya na lang yan at aasikasuhin ko naman to bangus na lalagyan ng palaman. At si Sister at naman ay nililinis yung bituka na gagawin daw na crispy bituka. So, ayun, nagluto nga ako ng sinampalukang manok at nakasalang na rin ang bituka. So, heto na nga, igagayak na lahat ng kailangan. Pero bago yan, sisilipin ko muna kung ano bang ganap sa labas. So, ayun, paglabas ko, syempre, makikita, ay, wow, nakaset up, may pang-video okay pa ang auntie nyo. So, ayun, mayroon ditong inflatable pool, o, oh, naglalagay ng tubig para mamaya sa swimming nila. So, di ba, mas nakakatipid tong inflatable pool dahil hindi ka na aarkila ng private pool. Sa bahay lang, pwede na at magayak na lang ng mga food. Kaso nga lang, ayun, umulan. Pero tuloy pa rin ang swimming ng mga bata. So, eto nga, nagkakasayahan na sila. O, ayan, masarap na sarap sila mag-swimming. O, di ba? Minsan sa buhay natin, kailangan natin mag-enjoy. Heto nga ang kulasa ko, madalang lang yan lumabas ng bahay at makalagala. Kaya heto, susulitin niya yung araw niya. Hahayaan ko siya mag-enjoy dito kasama ng mga pinsan niya. O ayan, naiwan na nga siya mag-isa pero sabi niya, "Mommy, I can swim, I can dive." Sabi ko naman, sige, titingnan ko. O, di ba? O, paano mag-swimming at mag-dive point?
Poik, poik! Galing naman! Parang baby kong maglangoy. So, ayan, nakaset up na ang aming pang samji ngayong gabi. Natatakam na ako, diba? Food is life. So, ayun, nagdatingan na sila. At kami ay magkakainan na. O, diba? Ang saya ng bonding namin. Minsan-minsan lang yan. Ito ang kulasa ko. Napakain pa ng lettuce. Wow naman. Ito si Kiel. O, ayan ang sister at kung may birthday. At heto nga eh, todo tulapang ako dyan dahil nga dito sa bahay namin, mga K J yung mga tao, hindi kumakain ng samji. Kaya heto, i-enjoy ko ang aking pagkain at susulitin ko. Ito, nang agaw pa nga ako ng Korean paste. O, ayun, binalik ko na. Tapos, heto, makita nyo kung gaano kalaki ang aking kagat dyan. Siyempre, o, pak! O, diba? Sarap! Dito mag-e-enjoy ako dahil lahat sila ay kumakain ng samji dito sa amin. Ako po, Diyos ko, napaka mapipili. So, ayan, nag-e-enjoy nga sila dyan. At masarap ka banding tong mga pamangkin ko na re. So, yun, hindi ako naligo. Ito naman ang kulas ko. At kung kailan nga kami patapos na, tsaka naman itong dumating si Mayora Joanne. At di raw siya makaalis dahil umuulan. Pero kami, kahit umuulan, for the go kaming kumain dyan sa labas. So, ayan, nakita nyo naman.